M T V. Yung bang M T V, pag-aaralan natin kung bakit sumisikat at nagkiklik ang mga tanyag na mang-aawit ngayon. At kung kinakailangan, ikutin natin ang buong Metro Manila para kayo makapag-audition sa mga bars, nightclubs, and restaurants. Gawin natin yun. Ha?
Oh, ito, para maganda tong ginawa ko.
Aba, mukhang maganda. Oh, tipahin mo. Kakantahin ko.
Dito sa mundong makasalanan, marami ang naliligaw ng daan. Di